Ayan, hello, hello beautiful people. Ayan po ang ating, ano, yan po ang ating breakfast. Tara't kumain na po tayo. Ayan lang po. Hindi ako nakakain kagabi. Nakatulog ako. Pagkatapos ng aking live, nakatulog ako. So, wala akong breakfast. Kilala nyo ba to? Sinong nakakaalam niyan? Yan, this is one of my favorite, ano, dahon, no? Favorite ko yung dahon na yan. Gustong gusto ko siyang amuyin. So, pagka nakakakita ako, naglalagay talaga ako sa aking food para parang gustong gusto ko siyang inaamoy. I love the smell of this, ano, oh. Ayan, comment nga kayo kung alam nyo yan. Siguro sa mga taga Masbate, kilala nila ito. At, you know what? Ginagawa ko po ito siyang, ito, yung dahon na to, ha? Ginagawa ko po siyang, ginagawa ko po siyang, ano, tea. Ayan, iniinom ko siya tea at napakagaling po yan sa ubo, no? Ayan, tips po yan.